I told you so, di ba?
Gago!
Bakit I told you so? Bakit kanyo I told you so? Simpleng-simple lang mga kababayan. Kunwari, siya pa ay malapit sa mga Duterte. Kunwari, kaibigan pa siya ni V P Sara Duterte. Kunwari, pinupuna niya pa yung kapatid niya. Diba? Ang ingay-ingay nito. Pagdating sa bigas, sa sugar, sa lahat na lang. Ang daming sinasabi nito sa, ma- sa kapatid niya. Ang ending pala, pupunta rin sa kapatid niya. Diba? Walang kwenta talaga. May tawag dito. <coughs> Excuse me po, excuse me po. Pahingi akong tubig, pahingin tubig. <coughs> May tawag po dito. Alam niyo anong tawag dito? Ha? Namamangka sa dalawang ilog. Ito yung tipo ng lalaking ayaw iwanan yung asawa, pero ayaw din iwanan yung kabit. Hindi, eh, un, sandali ah, hindi ko ini-encourage na iwan yung asawa nyo ha. Kaya lang, kung niloloko mo na, iwanan mo na. <laughs> Makipag ano ka na. Hindi, ako, nanin, hindi ako naniniwala sa divorce. Ako, naniniwala ako na dapat ipaglaban ng ang uh, marriage. Pero kung niloloko mo naman na. Yeah? Ang dami, kasi ang dami mo sinasabi. Ah, ganito yung kapatid ko, ganito yun, ang daming mga kurap, daming ganito. Magalit ka na, ading, magalit ka na, mga ganun-ganun ka pa. Ah, di ba? Tapos, in ending, nandun ka rin pala sa kapatid mo. Kaya tuloy tama talaga yung sinasabi nung iba, yung blood is thicker than the, ano, than the sugar. Hindi, than the water, di ba? Talaga naman. Eh, hindi mo na maaalis. Marcos yan. Marcos at Marcos yan. So, ibig sabihin, talaga nga namang hindi ho aalis yan sa Marcos. So, yung, yung sinasabi niyang kunwari, nakadikit lang siya kay Pangulong Duterte o di kaya kay Inday Sara, ginagamit lang niya. Gusto lang niya yung boto. Kaya kung ikaw, maka-V P Sara Duterte ka, maka-Duterte ka, wag na kayong palilin lang, papabudol na naman kayo. Ulit-ulit na lang yung budol nyo, ha? Hindi, ah, mag-comment nga dito yung mga kababayan nating nabudol. I-comment nyo nga sa baba yung mga kababayan nating nabudol ako. Pero this time, hindi na ako magpapabudol kay Imee, ha? Parang awa, hindi na. Sabi nga ni V P Sara Duterte, kung siya ay makikisama pa sa mga Marcos, never again.
So kung kayo po ay uh, uh, hindi na magpapabudol uli, i-hashtag nyo dyan, never again. Sa mga Marcos. Hindi kasi ako, magpakatotoo na tayo, anak ng tutsa naman, no? Uh, it's either, hindi pe pwede kasi, the, the, the line has been drawn. Ibig sabihin, naguhitan na yan. It's either you're there or you're there. Mali, mali, mali. It's either you're there or you're here. Ganun lang yun, di ba? Hindi pe pwede yung, yung kanang paa mo nasa, nasa Marcos, yung kaliwa mong paa nasa mga Duterte. Hindi pe pwede. May linya na eh. Nilagyan na ng linya yan eh. It's either you are for V P Sara Duterte or you're for the Marcos. Eh, namili ka na. You are for the Marcos. You are for your family. So mga kababayan, wag na tayo magpabudol uli. Pag kayo, binoto nyo pa yan ha. Tanga-tanga nyo na talaga. Hindi, baka mamaya yung iba dyan, iboboto pa rin yan dahil, ah, hindi, kakadikit ni, ni V P Sara. Ay, tanga nyo na talaga. Inaraw-araw nyo na pagiging tanga. Ganyan ang ginawa. Tandaan ninyo, ganyan ang ginawa niya ni B B M. Kunwari, unity-unity sila ni V P Sara Duterte. Kunwari, pakanta-kanta ba siya? Basta tayo. Ay, mali. Basta tao pala, basta tao. Basta tayo. Tayo pala, tayo, tayo. Di ba? May pag ganyan-ganyan ba siya? Pasapasahan pa, kunwari. O, ano sinabi ni, ni V P Sara Duterte? Hindi naman kami kaibigan yan. So, ibig sabihin mga kababayan, ang mga politiko talagang minsan kung ano yung nakikita natin, wag natin kagad pinaniniwalaan. Ha? Eh, propaganda lang yun na, na magkaibigan ang mga Marcos at Duterte nun, di ba? Kunwari lang dumidikit ang mga Marcos nun sa mga Duterte. Oh, nabudol na kayo nun. Kaya nga nagsorry si Inday, di ba? Nagsorry si B P. Sabi, pasensya na. Sorry. I asked for your uh, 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 for apology dahil ganito ganito. Nagsorry na siya eh. O, ibig sabihin, dapat tanggapin na natin na nabudol kayo nun. Tapos, eto na naman kayo. Uulit na naman kayo. Ano to, araw-araw na lang? Uulit na naman kayo na magpapabudol dito sa kapatid. Eh, bay, baka ang problema ho yan. Alam mo, isa pang patunay na bakit uh, etong si, ano, si, si, ano, si, uh, Imee Marcos eh namamangka sa dalawang ilog. Alam nyo kung ano pang patunay dyan? Hindi nga siya pumunta dito eh.
Mantakin mo, kapatid ka. Senate slate lahat nandoon. Hindi ka pumunta. Palalabasin mo kasing, ah, pinilit lang ako, ganun. Style nito ni Senator Imee, oh. Pinilit lang ako na mapasama dyan. Pero hindi naman talaga. Oh, namamangka eh. Gusto lang niya kasi yung makinarya ng Marcos, makinarya ng administrasyon, pero hindi siya agree sa mga ginagawa. O hindi walang prinsipyo ang tawag doon. Kaya nga pansinin nyo ngayon, ha, tingnan nyo, uh, nilaglag siya mismo ng kanyang, uh, ng kanyang kapatid na si Marcos, di ba? Sinabi niya na kesyo ano daw, kesyo uh, inunahan na kayo mga kampanya. Nagpadinig pa.
Kanina para maging bahagi ng isang koalisyon.
Ang sabi nila, ang halalan daw ay panahon ng pagkakabitak-bitak, pagsisiraan, pagkakahati-hati. Subalit kabaliktaran po ang inilulunsad ng ating alyansa. Sapagkat ito ay isang kilusang bayan na magbubuklod sa pinakamalawak na puwersa ng mga nagmamahal sa inang bayan.
Kapansin
Pagkakaisa na naman yan. Hindi lang niya ginamit yung salitang pagkakaisa, pero yun ang punto niya eh. Ang punto niya, pag election daw, usually nag-aaway-away ang mga politiko. Pero sa kanila, pagbubuklod daw. O di pagkakaisa din yun. Eh, ayaw mo nang gamitin eh. Alam mo kasing ginamit na, na nabudol na yung mga Pilipino doon sa salita mong pagkakaisa, kaya ang ginamit mo ngayon pagbubuklod-buklod. Ewan ko mga kababayan ha, kung kayo sumasakay pa rin sa ganito. <laughs> Ewan ko sa inyo. Wala na talagang pag-asa bayan natin kung hanggang ngayon pinaniniwalaan nyo pa rin to.
pansin si Senador Imee lang ang wala sa entablado.
Oh.
Biro ng Pangulo,
Kasama din po natin si Senator Imee Marcos na naunahan na ang mga ibang senador at busy na na nagkakampanya at hindi makarating ngayong araw na ito.
Kita mo? <laughs> Ewan ko talaga sa inyo. Ewan ko sa inyo mga kababayan, pero magising-gising na kayo. Mantakin mo, eh, wala siya dyan. Anong pinapalabas niya? Ibang level ka talaga, ano, uh, uh, Senator Imee. Ibang level ka. Maniwala ka sa akin, ibang level yung kaplastikan mo.
Ibang level yung pagiging politiko mo. Halatang halata eh. Maru, ano siya eh, ginagawa niya ito para, <clears throat> alam mo, kaya hindi siya makabitaw-bitaw dyan kasi pag nanalo siya na senator, parang ang pinapahiwatig pa rin ito, gusto pa rin ng taong bayan ng mga Marcos. Pag nanalo siya, gusto pa rin ng taong bayan ng mga Marcos. Kung kayo mga kababayan ko na nakikinig dito, naiinis kayo dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin, naiinis kayo kasi bumalik na ang droga sa, sa mga kapitbahay ninyo, naiinis kayo dahil pabagsak na ng pabagsak ang nangyayari sa, sa inyong mga lungsod. Bakit? Dahil nga doon sa korupsyon sa flood control project na yan. Pag kayo naiinis na kayo dahil nauubos na ang pera ninyo dahil sa maling pamamalakad sa gobyerno, pagkakataon nyo na to. Ilabas ninyo ang saloobin nyo at huwag na kayong bumoto ng Marcos pa. Pag bumoto pa kayo ng Marcos, eh tanga na kayo talaga. Eh kasi kita nyo na hirap na hirap na kayo, di ba? Hirap na hirap na tayong bumili. Ang mahal-mahal, reklamo kayo ng reklamo. Ang mahal ng bilihin, hindi sapat ang sahod. Tapos iboboto nyo pa rin same people na ngayon ay nakaupo na hindi na nagawa ng solusyon at lalong lumala ang problema ng ating bayan. Lumala nga yung problema ng ating bayan mula sa mga mula sa twenty twenty-two hanggang ngayon, lumala yung bayan natin, pero ang iboboto nyo pa rin, pareho pa rin, Marcos pa rin. May tawag na sa inyo. Sa, ito lang masasabi ko sa inyo ha. After this, etong mga susunod na taon na, after, pag nanalo si Imee Marcos at nagtaas ang mga bilihin at pumapalo pa ang kabags, uh, bumabagsak pa ang bayan natin, wag na kayong magreklamo. You deserve it. Gets nyo? You deserve it. Wag na kayong magreklamo. Bakit? Binigyan kayo ng pagkakataon, binoto nyo uli. Nagkamali na nga kayo noong twenty twenty-two, binigyan kayo ng pagkakataon ngayon twenty twenty-five na wag nang bumoto ng mga same people na nagpapatakbo ng gobyerno ngayon, tapos binoto nyo pa uli. May tawag na sa inyo. Oh, anong tawag sa inyo? You deserve it na. You deserve yung mga binoto ninyo. Eh, nga, ngatain ninyo.
Hindi ako mainit ulo ko sa ganyan eh. Bakit? Nandamay pa kayo eh. Sa totoo lang, nandamay pa kayo. Kaya kung nagugutom kayo ngayon, ha? Tapos iboboto nyo pa rin same people, you deserve it. Magutom sana talaga kayo. Bakit? Eh binoto ninyo eh. Magutom pa kayo uli, ha? Hanggang tumirik na yung mga mata nyo sa gutom. Bakit? Boboto pa rin, pareho pa rin binoboto nyo. Hindi na kasalanan ng gobyerno yun, kasalanan nyo na yun, tatanga-tanga kayo. Yan ang katotohanan. Isaksak nyo yan sa ngalangala ninyo. Ulitin ko, isaksak nyo sa ngalangala ninyo yan. Mantakin mo, gutom, gutom na kami, taas-taasan ng bilihin, amala ng presyo ng bugas. As ang iboboto nyo, same pa rin. Ano tawag sa inyo? Kung sino yung nasa gobyerno, yung pa rin boboto, pati yung kapatid, boboto nyo pa uli. May tawag na sa inyo. Pag, pag namahalan na kayo sa presyo, sisihin nyo na sarili nyo, ang tanga ko kasi, ang tanga ko, ang tanga ko. Ganun na ha.